Hi guys! Nasa labas ako ngayon kasi kagigising ko lang. Tapos na rin akong kumain. Walang tao ngayon dito kasi busy-busy yung mga tao. Si Jerry naman masama yung pakiramdam niya kaya nasa loob lang siya ng kwarto. Dito ako sa labas, boring. Kasi busy yung mga tao. Nasa parlor sila. Mamaya, pag may time, titingnan ko yung pinapagawa nila parlor. Ikot ko kayo doon. Puntahan ko lang muna yung aso doon. Check ko. Suggest kayo ng mga gagawin kong video kasi <laughs> wala akong magawa. Mamaya, magsasagot ako ng mga final exam. Yun na yung last namin gagawin ngayong December. Hindi naman ganun ka-busy kasi may mga deadline naman yung mga ano namin, homework namin. Maya-maya lang punta ako dun. Ganda dito, kaya lang walang tao. Pupuntahan ko lang si Scarlett kasi wala nang nag-aalaga sa kanya. Nakatali siya, kawawa naman. Wala kasi mag-aasikaso sa kanya. Sobrang busy ng mga tao dito. Hello, Scarlett! Kumusta na si Scarlett? Parang lumiit ka, Scarlett. Liligo ka, gusto mo? Kumain ka na ba, Scarlett? Nakatali na siya. Ah, tuwang-tuwa siya. Hindi ko alam kung nakakain na siya. Kasi 9 na kasi ako nagising. Hi, Scarlett! Ikot tayo mamaya. Gusto mo? Liligo kita mamaya, ha? Namiss ko si Coco sa'yo. Si Coco na nag-aantay sa amin.
Gusto ko umikot dun sa ano, sa bukid. Kaya lang wala akong kasama kasi masama ang pakiramdam ni Journey. Ay, tingnan natin to. Ano to? Wala siyang tubig. Ah, meron. Meron siyang tubig. Cute. Wala akong magawa. <laughs> Ikot-ikot lang muna tayo. Kasi wala akong kasama. Ganda ng flower, oh. Medyo humaba na yung mga damo kasi wala silang time. Mga busy yung mga tao. Andun sila sa kabilang parlor. Ano to? Tipaklong ba yan? Anong tawag dyan? Kalamansi. Kalamansi yata to eh. Kalamansi or ewan. Anong tanim na yan? Punta tayo dito. Ito yung labas ng pinapagawa nilang parlor. Yan na ako papasok. Ulit. Ano to? Ang daming ganito. Ano kaya to? Kalamansi or Ito ang makahiya. Yan o. Pag ginalaw mo siya, tulog siya. Yung tinatawag nilang <laughs> makahiya. Halatang boring, no? Papasok na ako sa loob. Puntahan ko lang si Jerly. Laki ng papaya, oh. Marami daw yan sa ano, bukid. Kulungan na pala ng manok yun. Dati baboy yung nakaano dyan. Nakasara. Doon sa kabila.